Na po. Dami na naming nakain noon na halal daw ang Chicken Joy tapos biglang inaral yan. Sana po ma-invite po namin kayo na maging guest sa Broccoli TV. Bro, aware ka naman siguro dun sa Reddit ano po. Bro, napapansin ko sa MCGI Loop yung pera ng taga-lokal nagagamit at hindi ng buong iglesia. Ginawa pang pa-contest. Tapos ang banal na kuya pa din na bibigyang puri. Yun nga po eh. Biruin mo, mag-aano ka, magagrant ka na magagrant ng mga ano ng mga pulis. Samantalang sinabi, kung maririnig lang ng mga pulis yung sinabi ni Brad Sani na yun na kung maka-request itong mga pulis, wagas. Unang-una, meron pong budget ang lahat ng departamento ng gobyerno. Kaya hindi po ba kayo nagtataka bakit grant ng grant si KDR sa mga ano ng pulis? Bakit? Nagpapalapad po siya ng papel. Yun po ang ano, very obvious. Hindi niya alam na tinatawanan siya ng ibang mga pulis. Bakit? Biruin mo, mahalay pong ano, biruin mo, maggagrant ka ng ano, tapos nagsasayawan yung mga kapatid, nagkakantahan. Hindi ba po pwedeng i-formalize yun na walang ganun? Diba ginagawa niyo ano, kultong-kulto yung ano, kultong-kulto, very, very cult yung ano, ginagawang ganun. Maganda po ang layon ng consultation ni Brad Eli. Yes, maganda po. Kasi biblical, very biblical po 'yon. Ginawa po yun ni Haring Solomon to execute justice. Ano po ang maipapayo nyo sa mga walang laban pero umalis na? Pwede na po bang imbestiga yung halal ba talaga yung mga pagkain at kung wala, kakainin na ba? Or yung alak kung di naman maglalasing? Kasi si Brad Soren nakitang uminom, eh, hindi ko po alam yan. Sila na lang po ang tanungin ninyo kasi sila po ang leader ng MCGI. Di po ba? Hindi naman po ako ano, ordinaryong ano lang po ako. Ordinaryong OFW lang naman po ako. Hanep talaga. Pwede pala Jollibee, mga buwisit. Hindi nila mapapasinungalingan yan. Mga manggagawa nga eh. Sige, pasinungalingan yung mga manggagawa. Pati royal family. Ang codename nga, Jubaru. Jubaru.
Brother, ingat po kayo dyan. Opo, may awa po ang Diyos. Alam ko, ingatan po ako ng Diyos. Sa mata pa lang, parang mina-microwave ka na eh. Hindi po ba kaya na strategy lang ni Best na ipagbawal ang Jollibee at iba pa para kumita ng gusto ang Best House of Chicken? Palagay ko po hindi kasi later part na lang po nagkaroon ng Best House of Chicken. Palagay ko hindi naman po. With all fairness naman po kay Brother Eli. Si Glenn nag-start na naman ng pagtatanggol kay Ed. Nakikinig naman po yung mga tao ni Broccoli T, Broccoli, siya po ang ba bro. Kening local me. Sinamala kakasingil. Aba bro, dito sa lokal namin. Garapal, paano ba yung sinamal? Masyado silang naningil ng naningil. Garapal silang, paano ba yun? Sinamal kakasingil. Namiyasa sila sa kakasingil. Bala, parang sapilitan na lang ang paniningil nila sa mga target. Ngeni en na ke dadalo buong pamilya. Balang oras mag-follow up nung magkano ing shinare mo. Ngayon, hindi na po kami dumadalo buong family. Kasi bawat oras-oras, nagfa-follow up kung magkano yung shinare. Kaya nga po eh, yun nga po yung concern ko. Biruin mo, merong kapatid na hindi, excuse me, hindi na pala siya